Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid at magulang sa Islam, kabilang sa mga alituntunin tungo sa tagumpay natin dito sa mundo, higit lalo sa kabilang buhay, ay ang huwag na huwag mong sasayangin ang bawat pagkakataon na binubuksan sa iyo ni Allah para ikaw ay makagawa ng kabutihan. Sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, La tahqiranna minal ma'rufi shay'a. Huwag na huwag mong babasta-bastahin, mamaliitin ang anumang kabutihan. Rawahu Muslim. Ibig sabihin mga kapatid sa Islam, bawat kabutihan na binubuksan sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, i-grab natin yon. I-grab natin ang oportunidad na yon sapagkat hindi natin alam kung saan sa mga mabubuti nating gawain ang magiging dahilan ng awa at habag sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katulad na lamang ng isang zania noong unang panahon sa panahon ng mga Israelita na kung saan dahil sa kanyang awa sa isang aso na kanyang pinainom ay naging dahilan yon na siya ay pinatawad at pinapasok ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang paraiso. At ito ay nasa hadith na muttafaqun alayhi. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.